Yan, kailangan natin putulin yan. Delikado pag ano sa sasakyan. Yan, papuntang Lechonan, no? Mahaba, oh. Baka madali ng gulong. Tigas pa naman. Hirap lagariin. Yan. Tapos natin magputol ng bakal. Pakain na rin. twenty days na po mga yan, no? Malalaki na. May isa't kalahating kilo na. Hinuli ko yung isa eh. More than one kilo na. Maganda. Ganda ng similya nito. Trindurok ang tinuro ko dyan eh. Yung dalawang to, ang tagal pa eh. Yan, kailangan natin putulin yan. Delikado pag ano sa sasakyan. Yan, papuntang Lechonan, no? Mahaba, oh. Baka madali ng gulong. Tigas pa naman. Hirap lagariin. Ayan. Tiyaga-tiyaga lang. Mapuputol mo rin yan. Sabog ang gulong dito pag tinamaan. Buti awa ng Diyos, hindi pa ako nadadali. Nakita ni Joel kahapon. Tagal na pala yan dito. Ayan, kalahati na. Tiyaga-tiyaga lang. Puputol ka rin. Tigas eh. Punang brace yan ng ano, ng to. Mga poste. Kalahati na. Eh, fifteen minutes na ako <laughs> nagaganito eh.
Ayan, may dadaan na. Ayan, dumaan oh. Eh, madali sila. Iba kasing nadaan dito, wala na rin pakialam. Ang hirap yun, ano. Tayo lamang mapeperwisyo. Putulin na natin. Yun nga lang, tigas. Papa-grind ko sana to eh. Kaso layo naman ng pagkukuha na ng linya ng kuryente. Tsagain na lang natin sa lagari. Ano lang naman yan. Bibili ka ng tawag nito. Ang kawad ay manggagaling pa doon. Halos ilang metro yan. Kulang-kulang two hundred meters siguro. Tsagain na lang natin. Ito forty-five pesos lang. Bagong lagari. Ayan. Tsatsaga rin yan. Ayan. Tapos natin magputol ng bakal. Pakain na rin. twenty days na po mga yan, no? Malalaki na. May isa't kalahating kilo na. Hinuli ko yung isa eh. More than one kilo na. Ganda. Ganda ng similya nito. Pitrindurok ang tinuro ko dyan eh. Yung dalawang to, ang tagal pa eh. Tagal naman di. Ibigyan ko kaya ng pampalandi yan. May nabibili at ang pampalandi eh. Ayan oh. Nakakatuwa na. twenty days bukas yan. Kasi January four yan pinanganak eh. Ngayon ay twenty, ah, twenty-four na pala ngayon. twenty days na nga. Ang haba oh. Yan ang mga anak ni Whitey. Kulay pula, kulay puti. At saka kulay uh, abuhin. Ang haba, ang ganda.
Ano siguro yan, loobin May, pwede na. Abangan nyo na yan sa May. Kailangan mabuntis pala to si Whitey. After ng walay, maglandi ka agad. Para hindi mangayayat mag-aano. Kailangan iwawalay ka agad nga pala ng thirty days. Medyo maliliksi na nga lang. Ito malapit na mga dito si ano eh. Medyo tumaba na eh. Na-recover na. Ayan. Medyo mahangin pa rin ang ating panahon. Pa, huwag na kayong dumede. Pero nakakain-kain na po rin po mga yan. Ayan, no. <laughs> Nakakatawa. Laki yan ng mga biik. Kaso hindi pa pala nabibigyan ng vitamins yan. Mahirap hulihin. Mabibilis. Ayan, oh. Ang ganda ng kulay. <laughs> Hey! Ayan, zoom natin kaunti. Ayan. Mag-aabang na kayo niyan. Sa May. Magandang lechonin po yan. Mga haba. Maganda rin yung ga-, sa lupa talaga. Hindi sila ano. Kahit di mo naturukan ng iron yan. Kaya nga na nakakakain-kain ng lupa. Ayan, oh. Siyam. Ah, five, six, seven, eight, nine. Tatlong lalaki. Anim na babae.
<laughs> Nakakatuwa na. Sayang nalagasan tong isa, yung huling pinanganak. Hindi ko na, ano, akala ko wala na. Yung pagbalik ko ay nasupot. Hindi ko na tanggal yung pinakabalot. Sayang, puti rin yun. Puting-puti. Walang ano yun eh. Walang batik-batik. Ayan ang ating update sa ating mga munting baboy. Ayan na, maliliksi na. Huwag mong sirain yan, Whitey. Lalakas ng kumain. Ito, mabibigyan natin ng pitrindurok kasi ano, buang kuko. Ang ganda ang labas, oh. Mahaba na. Huwag mo nang kagatin yan. Ay. Ito pong yan. Parang gustong gawing inahin yan eh. Kakaibang kulay eh. May sinyalado. <laughs> Mayroon triangle sa kanyang ulo. Yan na yung pinakamaliit nung pinanganak. Akala ko mamamatay. Ito, to. Ngayon, ang laki na rin. Nakahabol. Hmm? <laughs> Tabuhin.